Mga friendship, public service muna tayo. Alam mo ba na hindi mo na kailangan pumunta ng B I R offices para mag-apply ng I D? Yes, dahil nilaunch na nila ang O R U S or Online Registration and Update System. Dito makakakuha ka ng iyong digital I D that serves the same purpose doon sa hard copy I D. Yes, tinatanggap daw ito sa mga requirements. And good news dahil meron silang iba't ibang klase ng services here. Pumunta lamang sa orus dot B I R dot gov dot P H. Dito sa website, meron silang for new registration as an individual and non-individual. Secondary registration. Ayan, ang daming pagpipilian mga friends. Update information para doon sa may mga correction, sa change status, and update of registration. So, ito yung pinipili nung magpapalit ng single to married. And then, para sa aming mga client, you can verify your T I N here. Hindi na kailangan pumunta sa B I R office kung hindi makapag-file ng leave at iwas hassle na rin sa biyahe. Ah, love it! So, meron din register branch facility and T I N inquiry. So, ano pang inaantay niyo mga friendship? This is a big help para sa ating mga busy-busyhan and hindi na natin kailangan gumastos para magbiyahe. Hindi na natin kailangan humiba, pumila ng sobrang haba. Message na mga friendship para maturuan ko kayo kung paano magkaroon ng digital T I N I D. Bye!